Yo, what's up mga boss? Naglalakad tayo ngayon mga boss. Galing kami ng basketball ni Boss Jeremy. And yan, bench boy lang pala kami doon mga boss. <laughs> Pero eto mga boss, topic natin ngayon, may sisilipin tayong isang magandang bahay na gawa sa container. No? So worth daw ito ng three hundred K, pero susobra pa yan kasi may mga add-on sila or extensions na ginagawa. And ito hindi pa tapos mga boss. Kung ganitong ideal na bahay ang gusto ninyo, talagang mapapa ano, suabe kayo mga boss. And yun, pogi na rin tingnan mga boss. So ito hindi pa kompleto. Ito yung hagdan nila mga boss, going sa taas and ginagawang terrace. So ayan, pinipinturahan na ni kuya. So ito yung mga nagtatrabaho dito mga boss. Ito mga boss. So pasilip sa terrace nila sa taas. Yan, ganyan kalaki mga boss. Yan, yun. Napasmile tayo kasi ayun, alam nyo na, naghanap kasi tayo ng mga ideal na bahay mga boss para soon meron din tayong magagawang bahay na sariling atin na mga boss, diba? Alright, so ito yung likod ng container mga boss at sa gilid ng terrace nila. Ginagawa pa naman mga boss, no? So pag finish na ito mga boss, um, iba-vlog natin ulit. Papakita natin sa inyo. So yan, kapitbahay lang pala ito ni Boss Jeremy. Ayan, shoutout sa nag-video. <laughs> Alright, di, di ba parang atin din ang ginagawa. Right, ito yung likod. And sa taas yung may bintana na maliit. Yan yung ano, C R sa taas nila mga boss. So pag finish na ito, I don't know, talagang mapapa-wow ka na lang dito mga boss. Alright mga boss.
Kaya mong maingon sa putahan, Bong.
Okay kayo, boss.
Ha?
Ah, boss. Sulit kayo, container, oh. Okay na kayo. Safety na kayo ka. Pwede na kayo i-deliver sa China. <laughs> Sulod lang na dito.
Alright mga boss, so yun lang. Salamat sa panonood mga boss. So abang-abang lang tayo mga boss na pag-finish na ito. Maraming salamat and follow nyo ako sa page mga boss. Subscribe. God bless and have a good day mga boss.